Nagsimula ang panel sa isang kainan kung saan may bagong karakter tayong makikita. Mukhang extra nga lang to eh, pero may dialogue pa si Tropa. Mahal siguro bayad dito. Biro lang, hindi siya nagpakilala, pero isa siyang metikuloso at mausisang tao pagdating sa lugar, pagkain, at tao sa paligid. Dahil tignan mo pa lang ang tingin niya kila Engine, parang judger ang atake. Sa pagkakataong ito, mukhang ang pag-iisip ni Rudo ay nasa labanan pa din at mukhang wala pa siya sa mood para kumain at magsaya. Habang sila Engine ay masayang kumakain kasama ang mga supporters dahil ito na daw ang hinga nila sa isang nakakapagod na misyong katatapos lang. Sabi pa ni Rudo na hindi daw ba naaalarma ang mga ito sa pag-atake sa kanilang headquarters? Ang gusto niya lang naman daw ay kahit papano ay makalamang sa mga nagbabalak na kalabanin sila. Pero ipinaliwanag ni Gris na dapat pa rin silang magpasalamat dahil ngayon ay magkakasabay silang nakain at nagsasaya. Isa na daw yung malaking bagay kung iisipin. At yung pag-atake na iyon ay hindi lang isang beses na nangyari dahil madami na daw ang sumubok. Pinag-uusapan nila kung bakit receptionist lang si Semiyu kung malakas naman ito. Isa sa mga sagot ay dahil ang kakayahan ng salamin ni Semiyu na tinatawag na eyes ay para lang sa seeing ability. Ibig sabihin, nakakakita ito ng mga bagay na hindi kayang makita ng ordinaryong mata. Dahil hindi ito nakakapatay ng mga aberrant beast. Dahil hindi niya kayang lumaban sa mga halimaw at dahil hinahangaan niya ang mga office ladies, pinili niya na lang manatili sa desk job kahit malakas pa ito. Ang kapangyarihan ay hindi lamang nakabase sa lakas, kundi pati sa layunin, damdamin at personalidad ng gumagamit sa Gene Key. Ang intensyon ng isang giver sa paggamit ng kanilang Gene Key ang siyang humuhubog kung magiging palaban ba sila o magiging pangdepensa. Sa panel na ito, dumating na ang tinatawag nilang Team Child at mukhang hindi pa din nakakalimot si Rudo sa pinag-awayan nila ng Giver na nakapacifier. Ang Team Child ay binubuo ni Naguita Heavy Fantasia, Dia Santa at Brot Santa. Habang nagpapahinga si Rudo sa kakulitan ni Gita, napansin ni Rudo at ng iba na may kakaibang tensyon sa paligid habang pinag-uusapan nila ang tungkol sa mga Vandals, isang grupong tila desperado at may hinahanap na mahalagang bagay katulad na lang ng mga series na sinasabi ni Jabber. Kahit walang tiyak na banta, may nararamdaman silang panganib, kaya mas naging mapagbantay si Rudo. Pinaalalahanan pa siya ng lalaki na mag-ingat at nagbago na ang boss ng Vandal dahil kahit ano daw ang gustuhin nito ay kukunin nito kahit anong mangyari. At may naalala nga daw siya na hinahanap ng mga Vandals na gamit. Sabay inilabas niya ang sapatos ni Amo. Mukhang ito nga ang kinuha ni Jabber nung pumunta siya sa Penta kung saan nandun nakatira si Amo. At ang kausap nga ni Rudo na lalaki ay ang mismong head ng Vandals. Tara, chapter 47 na. Nagsimula ang chapter sa weather forecast na nagsasabing magkakaroon ng bagyo ng basura o trash storm. Inaanyayahan ng lahat na manatili lang sa kanilang mga bahay. At habang hawak pa din sa leeg ng head ng Vandals itong si Rudo, nakahanda na pala ang mga cleaners at nakaamba na sa pag-atake. Nang akmang susuntok na si Rudo, biglang lumabas ang portal na mukhang takip ng drum. At sa kasamaang palad, nakaiwas ang lalaki at nalusot ang kamay ni Rudo sa portal. Parang nagmistulang strong nga ito dahil hinigop silang lahat ng mga cleaners at pinilit niyang abutin ni Engine ang paa ni Rudo para kahit papano hindi sila magkahiwa-hiwalay. At dito nga ay mukhang nahulog na sa isang patibong ang buong cleaners. Pinilit niyang habulin ng mga supporters ang portal, ngunit nahuli sila. Tumalon ulit ang eksena sa paglapag nila Rudo sa destinasyon ng portal. At parang ito nga ay ang mismong headquarters ng Vandals sa underground. Patuloy na nag-aapoy sa galit si Rudo dahil sa kung anong posibleng ginawa ng mga Vandals kay Amo. At makikita natin na hindi basta-basta ang mga kasama ni Rudo sa laban. At sa huling panel ng chapter 47, nalalapit na ang pagsisimula ng gera. Tara, chapter 48 na. Sa chapter na ito ay maghaharap na ang mga cleaners laban sa Vandals. Patuloy pa din na nagtatanong si Rudo kung nasaan na si Amo, pero wala pa ding imik ang head ng Vandals. At kung binabalak ng Vandals na kunin si Rudo ay hindi na ito magiging madali dahil may kasama na ngang extra katao si Rudo. At bigla na lang may lumabas sa malalaking butas na parang putik na may halong basura. Habang umaagos papasok sa parang kuweba ang mga putik, inanod lang ng tuloy-tuloy ang mga cleaners. At ang mga Vandals naman ay isa-isa nang pumasok sa portal. Mukhang magkakaroon ng one-on-one battle ang cleaners at ang Vandals at ang natira na lang na nasa lugar ay ang head ng Vandals at ang ating bida. Dito nga ay tama yung hinala natin dahil nasa lugar itong si Jabber kung nasaan si Zanka. Sa pagkakataong ito, nagpakilala na ang lalaki bilang si Sodel Typhoon at nagtanong kung sasama ba si Rudo sa pagpapabagsak ng kalangitan.
Sa umpisa ng chapter, gulat na gulat si Rudo sa sinabi ni Zodil tungkol sa pagpapabagsak ng langit. Marahil magkapareha sila ng iniisip, ngunit magkaiba sila ng gustong mangyari. Dahil si Rudo ay nais lang makabalik sa spear upang makagante sa mga taong nang alipusta sa kanya at pati na din sa pumatay kay Regto. Samantalang si Zodil naman ay gustong pabagsakin ang buong spear sa di pa natin malaman na dahilan. Pero paunti-unti natin nga alamin yan sa bawat chapter na ating dadaanan. Sa puntong ito, sobrang namamanipula ni Zodil itong si Rudo pagdating sa pag-uusap nila. Hindi man lang makapagtanong ng ayos si Rudo dahil sa pangmamanipula ni Zodil sa sitwasyon. Hindi katulad noong kausap ni Rudo si Amo na may series din na boots. Dahil doon ay kaya niyang sumabay kay Amo. Ngunit pagdating kay Zodil ay para siyang nakatali ng kadena na halos hindi siya makagalaw. At sa kamalas-malasang pagkakataon, walang nadalang gamit si Rudo na pwede niyang gawing Jinki sa mga oras na ito. Dito nga ay walang pagdadalawang isip na tinanong ni Zodil si Rudo tungkol sa kung anong dahilan kung bakit sumali si Rudo sa mga cleaners. Nasa isip daw siguro ni Rudo na matutulungan siya ng mga cleaners na ito para makabalik sa taas. Pero wala naman sa duty ng mga cleaners ang pagpunta sa spear. Kini-question pa ni Zodil ang pakikipagkaibigan ni Rudo sa mga kasamahan niya sa cleaners dahil isa itong taga-spear. Mapunta naman tayo sa panel kung nasaan si Rio at nang may biglang lumitaw na portal sa likuran niya at lumabas ang isang babaeng long hair. Sa kabilang panel naman ay makikita natin si Engine na pilit kinakausap ang isang bandal na bata o mukha lang bata. Sa panel naman na ito ay nandito si Brute at si Dia kasama ang isang matandang bandal na ito. Mukhang ang kalaban ni Rio ay nagamit ng suklay na Jinki. Tumalon na nga ang panel kung nasaan si Zanka at Jabber. Magsisimula na ang laban sa pagitan ng magkabilang panig. Kapag nasa harapan mo si Jabber, kung sino ka man ay wala siyang pakialam dahil ang lagi niyang nasa isip ay pumatay o siya ang mapapatay. Patuloy ang palitan ng atake ni Jabber at Zanka. Wala nang pattern-pattern. Basta maayos na maiwas-iwas ang kanilang mga Jinki ay ayos na dahil sa sobrang intense ng laban. At biglang naramdaman ni Jabber ang kemikal na kumukulo sa paligid nila. Kaya naman, sinubukan niyang ilubog ang Jinki niya dito upang masugbukan ang kemikal. At bigla nga siyang napasigaw na parang ang pinaglubugan niya ng kanyang claw ay asido. Mistulang natutunaw nga ang claw niya sa mga oras na to. Tinanong niya pa si Zanka kung hanggang kailan ito ay iwas sa pag-atake niya. At dito nga, iwinasiwas nitong bigla ang kanyang parang natutunaw na claw para matalsikan si Zanka. At sa pagpapatuloy ng storya, dumako tayo sa isa pang miyembro ng The Child, si Gita, habang siya ay nasa isang lugar na butas-butas ang pader. Habang si Rio naman ay hindi mapalagay dahil sa mga ipis, kaya medyo nadismaya dito ang kalaban niya. Dahil dapat daw ang mga taga-Abyss ay sanay na sa mga insekto katulad ng ipis. Pero palusot pa ni Rio na nagulat lang siya sa ipis pero hindi siya takot dito. At sa pagkakataong ito, naisip ni Zanka na bungkalin ang pinaglalagyan ng kemikal na gamit ni Jabber para ibato niya ito kung nasaan si Jabber. Kung inaakala niyong lumalaban na si Engine, doon kayo nagkakamali dahil hanggang ngayon ay hindi pa din sila nakakapag-usap ng kasama niya sa lugar. Hindi mo alam kung takot o ano eh. Pero sa isip-isip naman ng batang to, eh astig naman pala si Engine. Dumako naman tayo kung nasaan si Nabrut at Dia. Makikita natin ang mga poste ng kuryente sa lugar na to kahit sila ay nasa underground. Kaya naman pinasubukan ng matanda ang choker nila kung gagana ito. Sa kabilang senaryo ay sinubukan din ni Rio ang choker niya. Nang bigla na lang sinabi ng babaeng long hair na sabi ni Zodil kung sakali mang may kasama si Rudo na makakarating sa underground ay kailangan makatalo ang mga vandals ng kahit isa kada isang miyembro ng cleaners. At ang pangalan nga ng babaeng ito ay Nelde. At sinabi pa nitong seryosohin daw sana ni Rio ang laban nila dahil kung hindi, hindi na siya aabutan nila Rudo. Nagsimula na nga ang bakbakan sa pagitan ni Nelde na may Jinki na suklay at si Rio na may Jinki na gunting. At bigla na lang huminto ang laban dahil mukhang nagunting na ang buhok ni Nelde. Iniingatan daw kasi ni Rio na hindi makaputol ng parte ng katawan. Pero pagdating sa buhok ay mukhang hindi niya maiiwasan yon. At sa muling pagsugod ni Rio, tumalon ang eksena sa pagbato ni Zanka ng malaking tipak ng bato na pinaglalagyan ng asido papunta kay Jabber. Lumapit siya sa pwesto ni Jabber dahil alam niya daw na buhay pa ito dahil hindi daw ito magpapatalo ng ganon-ganon lang. Nang nakalapit na siya ay nakakita siya ng butas sa ilalim ng bato at narinig niya na parang may nagbubungkal pataas at bigla na ngang sumulpot si Jabber gamit ang kanyang awakened na Jinki. Gulat na gulat si Zanka dahil ang buong akala niya ay pinakamalakas na na-form ni Jabber ang kalaban niya kanina. Hinamon pa nga ni Jabber si Zanka na ilabas niya na din yung pinakamalakas niya na form. At lumipat naman tayo sa laban ni Rio. Makikita natin mukhang busy sa pagsusuklay si Nelde at sinabihan pa si Rio na hindi naman ito nagseseryoso sa pakikipaglaban. Makikita natin si Rio na nakadapa at parang hindi na makalaban. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!